Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aba, Ginoong Maria, pinagpalang Ina ni Kristo na muling nabuhay. Ikaw ang naging pintuan upang ang Diyos na nasa kanyang kaluwalhatian ay makapasok sa kalagayan at kalikasan ng tao. Hindi naglalaho ang iyong pagkamangha sa kapangyarihan ng Diyos, kahit na nasaktan ka nang ipako at mamatay ang iyong anak sa krus. Nasaksihan mo ang kanyang muling pagkabuhay at pagbabalik sa kaluwalhatian ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit sinasamahan mo ang mga alagad sa pananalangin upang hindi maglaho sa kanilang puso ang pagkamangha sa misteryo ng buhay ni Kristo. Samahan mo po kami sa aming pananalangin at udyukan ang aming mga puso na laging manalig na may pagkamangha sa mga kahanga-hangang ginawa ni Kristo sa aming buhay, upang magdulot ito sa amin ng pag-asa at pananabik na makapiling siya sa kaluwalhatiang walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.